Guys, ayan, quick escape muna si Mami. At iniwan ko muna si baby sa lola niya habang tulog kasi kailangan kong bumili ng water. Ayan, napakainit.
Guys, kahit 5 minutes walk lang to sa amin, nagdala pa rin ako ng sasakyan. So, 1 minute drive lang to. Napakalapit lang na to sa amin. Kaso, kailangan kong bumili ng maraming tubig kasi nga, para hindi na ako masyado pumupunta dito sa shop. Kasi kung iutos ko naman kay mama, nakakahiya naman kasi ang bigat. So, ayan, nagsumaglit na ako at nagdala na ako ng sasakyan para marami ako mabili. Bali, ayun nga yung guys na pamili ko. Yan, sabon ni baby, laundry soap niya, tapos napakaraming tubig, tissue. Yan lang naman halos. Then, the other, wala nang masyadong kailangan kasi araw-araw naman din si mama dito sa shop. Kaya sumaglit na lang din ako sa mabibigat. Bali, kita nyo naman dito sa shop namin, halos nandito na rin lahat kaya hindi ko na kailangan pumunta kung saan pang malayo. Ayan, kita nyo naman, tumitingin ako ng tsinelas na pwede kong pambahay kaso hindi to pwedeng basahin kaya hindi ko na siya bili. Maganda sana siya kaya nga lang hindi na rin siya pwede basahin guys. Sa side nga nito guys is mga sale item siya kaya kung ano man yung makikita ko dito na pwedeng bilhin, binibili ko. Kaya nga lang for now, hindi ko na masyadong kailangan yung mga anik-anik na to. So, umikot-ikot lang din ako, baka sakali mabili ako. Pero wala din naman ako nabili eh. Ayan, yung vegetable section. Yan, halos mga fresh naman siya kasi halos mga dito lang din siya inaani sa lugar namin. Kaya mga fresh din siya, oh. Kita nyo naman guys. Ayan. Ayan. Bali, bumili nga din ako ng lemon kasi nga lagi kami naglalagay ng lemon sa water namin ni Mami. Kasi masyado na kami tumataba guys. Ayan. Ayan naman. Ang halos pinabili lang din naman dito ni Mama sa akin is orange kasi yun lang naman din ang hilig ko. Meron naman dito kasi mangga, kaya nga lang malambot na siya. Kaya parang ayoko din kasi kumain pag malambot. Gusto ko yung medyo matigas siya, yung crunchy pa siya. Ayan, tsaka pakwan yan. Usually binibili sa akin ni Mama kasi yan yung mga gusto ko guys. Araw-araw na mga needs ko. Hindi ko na kailangan sabihin kay Mama kung ano yung mga kailangan ko. Kasi siya mismo, alam niya kung ano yung bibili niya para sa akin. Sa totoo lang guys, nakakahiya na yan kay Mama kasi nga hindi kami nagbibigay ng pera dyan. Lagi siya yung gumagastos para sa amin mag-ina. Grabe, nakakahiya. Ayaw niya tumanggap ng kahit magkano sa amin. So minsan sinasabi ko na lang kay Josawa na bigyan si Mama kahit pa paano. Pero ayaw talagang tumanggap ni Mama kasi nga may pension naman sila. Guys, itutur ko na kayo dito sa shop na malapit sa amin na halos nandito rin naman talaga lahat. Ayan yung mga sale items na pang kusina, mga gamit sa kusina. Ayan, tumitingin talaga ako ng pwede kong bilhin.
Which is, marami naman talaga kaming gamit sa bahay. Gamit pala ni Mama. <laughs> Marami siyang gamit pang kusina. Yung iba nakatago na nga lang eh. Tumitingin-tingin lang ako. Baka sakali may mabili. Ayan. Tapos may nakita nga ako yan guys. Alkansya. Iniisip ko kung diyan ko ilalagay yung pera ni baby. Kaso nga lang, yung mga papel baka amagin. So, undecided ako. Tinitingnan ko lang kung okay siya. So, ayan mga frozen foods. Ayan mga hotdog. Ayan naman yung mga pork chicken, mga beef. Ayan. Tapos dito sa side na to, makikita nyo naman, ayan. By section din kasi siya, gaya ng mga pamilihan sa atin, naka-arrange din siya na maayos. Ayan, ito pa yung mga sale item, ayan, mga pangkusina din yan. At dito nga sa side na to guys, yung iniiwasan ko is yung mga chocolates. Umiiwas ako ngayon sa matatamis guys kasi ang laki-laki ko na. Kaya deadma muna ang mga chocolates kahit mga paborito ko siya. Ayan, paborito ni Josawa. Tapos eto naman yung paborito ko yan. Masarap yan. Ayan nga guys, sa section naman na to, yung mga cakes. Masasarap din ang mga cakes dito. Ayan, mga flavored siya. Mga fruity, ayan. Tapos, ayun sa baba yung pinakapaborito ko, yung lemon cake. Ang sarap niya. Grabe. Ayan. Yung nasa baba na yan. Yung para siyang loaf. Ikot lang naman ako guys kasi hindi ko pa rin alam naman talaga kung ano yung mga bibilin ko. Bukod sa tubig. Ayan, ganyan naman ako lagi eh.
Halos mura lang din naman ang mga bilihan dito guys. Kaya masarap din mamuhay dito sa Poland kasi mura lang din ang cost of living. At ayan nga po guys, yung paborito kong pandesal. Pandesal ang tawag ko dyan kasi nga parang pandesal sa atin. Kita nyo naman guys, oh, pag mainit niyan, ang sarap-sarap pa niyan.
Ang kinakain.
Ko. At yan din ang binibili ni Mama araw-araw. Hindi ako nagsasawa dyan. Lagyan ko lang ng cheese. Minsan, lalagyan ko ng meat. Ganon. Masarap kasi siya. Parang pandesal talaga natin.
Section na to is may sunflower seed. Yan kasi yung paborito ni Mama kaya lagi ko siyang binibilan yan kapag lumalabas ako. Kasi nga, wala naman siyang ibang gusto kundi yan. Yung kinakain niya kapag nanonood siya ng TV. So, ayan nga guys, umikot-ikot na rin ako. Tumingin-tingin ako kung ano yung mga magugustuhan kong bilhin para in case na mag-crave ako, ilalagay ko na lang siya sa ref. Kasi nga, minsan may gusto akong kainin na hindi ko naman maiutos din kay mama ko kasi nga nakakahiya din minsan kasi nga marami na rin siyang binibiling pagkain para sa akin. Kaya kung ano yung binibili niya, yun yung kinakain ko. Yan, itong cheese na to, ang sarap nito guys. Kaya yan, madalas ko rin yan binibili. Pampalaman sa tinapay. At dito nga sa side na to is tumitingin ako ng yogurt drink. Pero hindi ko alam kung bibili ako kasi one time na bumili ako, hindi ko rin naman nainom. Baka <laughs> mapagalitan ako ni mama kasi nga lagi kong hindi iniinom kaya hindi na rin ako siguro bibili. Kaya yan guys. Kasi ako ngayon ng oras sa mga ganyang pagkain ngayon kasi nga lagi akong busy kay baby. Kaya yan, hindi ko na naharap. Pero sa totoo lang guys, mga paborito ko yung mga yan kasi nga masasarap siya. Kahit yung mga chocolate drink na yan, ayan, mga gusto ko yan.
Try nyo, masarap yan pag nandito kayo sa Poland. At dito nga sa section na to is mga snacks naman na iniiwasan ko kasi nga healthy living tayo ngayon kasi nga nagpapadedi tayo. Kaya kailangan masustansya yung kinakain natin at very disciplined tayo ngayon sa mga kinakain natin para kay baby. At dito nga sa section na to is yung mga juice drink at saka mga alcoholic drink. Ayan yung mga klase ng juice drink dito sa Poland, which is masasarap naman siya kasi nga puro. Medyo maingay si baby sa voice over ko kaya pagpasensyahan nyo na kasi ang kulit niya ngayon. So ayan, ikot-ikot na lang tayo. Tapos dito nga yung mga seasoning. Ayan. Ganyan lang. Andito na rin talaga halos lahat kaya hindi na rin kami nakakalayo na hindi na namin kailangan lumayo para mamili pa. Kasi nga dito lang, tabi-tabi lang dito yung shop sa amin. Ilang minuto lang ang lakad, nandito na kami kasi nga apat na shop yung nandito sa gawin namin. Kung nga lang din po kayo dito sa shop sa Poland para may idea po kayo kapag nandito na kayo kung ano yung mga bibilin yung product. So ayan po yung klase ng suka na binibili ko. Alam naman po natin tayong mga Pinoy is mahilig sa suka. Kaya may idea na po kayo kung ano po yung masarap na suka. Yan po ang binibili ko dito. So andito na rin po talaga lahat. Kaya sa mga gustong pumunta dito at balak nyo magdala ng ibang product na galing sa Pinas, huwag na po kayo magdala para less bagahe po kasi nga nandito na rin po halos lahat ng mga kailangan nyo. Tsaka mura lang naman din po yung mga bilihin dito. Ang dalhin nyo po mas importante is pera. Yun po ang importante dito. So ayan naman po yung paborito kong mayonnaise. Masarap po siya pero hindi kagaya ng kasing sarap ng mayonnaise sa atin. Sa section na to is bumili na rin ako ng pamatay insekto kasi nga sa totoo lang guys, kapag summer napakaraming insekto dito sa Poland. Siguro nagdidiwang sila after ng winter kaya naglalabasan talaga sila guys. Kaya ayan, bumili na rin ako kasi nga natatakot ako na kagatin si baby. Kaya every time na lumalabas kami ni baby, nilalagyan ko ng net yung stroller niya. Kasi talagang takot akong kagatin si baby. At ayan nga po, natapos na tayo mamili at kailangan na natin magbayad. So ayan na nga guys, pumila na rin ako para matapos na at makauwi na rin ako kasi nga namimiss ko na ang baby ko. Ganyan ako paglalabas eh kasi gustong gusto ko umuwi agad para kay baby. Kasi nga hindi ko rin siya talaga matitiis. Talagang gusto ko lagi magkasama din kami kahit napapagod ako. Gusto ko lagi talagang kasama yung baby ko.
Dobre. Po, punong-puno ang cart ko dahil nga po ang dami kong biniling tubig.
Dito nga sa Poland is self baggage. Ikaw pa rin ang mag-aayos pagkatapos mong bayaran yung pinamili mo. So ayan nga guys, tapos na ako mamili, makakauwi na ako sa baby ko. Ayan po, palabas na tayo ng shop. Mainit kasi ngayon ang panahon guys, kaya lagi ko na rin din iniiwanan si baby ngayon sa bahay sa lola niya. Kaya ako na lang din mag-isa ang lalabas kapag ganyang may kailangan akong bilhin.
Uy.
Kasi pag malamig naman kasi talagang sinasama ko siya. Pero ngayon talaga hindi pwede kasi sobrang init. Kasi naiirita siya kapag nakakaramdam siya ng init. Ayan na nga po, natapos na tayo mamili at naidala ko na sa sasakyan lahat ng napamili ko. Huwag nyo na lang pong pansinin yung kalat dyan sa sasakyan ko kasi po nasira yung lagayan niyan. Yan po kasi yung mga gamit ko sa sasakyan. Inilagay na lang dyan ng brother-in-law ko kasi nga po walang lagayan. So ayan po, tapos na tayo mamili. Sa susunod po na video, maraming maraming pong salamat sa panonood nyo. God bless us all po. Thank you guys.